Hello, good day po. Tingnan po ninyo itong uh, napulot ko sa basurahan. Itinapon nila isang Hanabishi electric fan na nalunod.
What?
<laughs> Binaha.
Oh my God.
Ayan. Itinapon na lang basta-basta. Pero ito nagagawa pa po. Ayan oh. Hanabishi. Ayan. Okay. So, meron na naman akong i-repair. Pag na-repair ko to, may libreng electric fan na naman po ako. At akin munang babaklasin at lilinisin para tuluyang ma-repair ko na po. Update ko po kayo pag uh, nabaklas ko na at na-repair ko na. Okay. Ayan, nabaklas ko na po. Ayan oh. Grabe talaga ang putik niya. Hmm? Pati sa motor. Kinalawang na pati. Ayan. Okay, umpisahan ko na ang operation linis. Sabon-sabon. Okay.
A few minutes later.
Ayan, eto na siya after cleaning, oh. Wow, ang linis. Wala na yung putik. Okay, assemble ko naman ngayon, guys. Okay, na-assemble ko na po. Pwede muna nating testingin kung gumagana o hindi. Ayun, gumana. O, ayan o. Galing sa basurahan, itinapon. Ayan, naayos ko na po. Okay, lalagay na natin yung kanyang uh, final touches. Okay, eto na po siya. Nabuo ko na. Ayan, paandarin nga natin. Yun. Wow, ang lakas pala nito. Oh, at saka tahimik. Tinapon lang, oh. Parang brand new na. Ang galing. Lagay ko nga sa number two. Ayun. Oh, napakalakas pala ito. Hmm, Okay po. Kaya kayo po, kung may mga electrical na gamit kayo, kagaya ng mga electric fan na to, huwag niyo po basta-basta itatapon kasi nagagawa pa po, nare-repair. Okay. So, may libre na naman akong electric fan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye.